Hoy, grabe, may nakapasok nga ng monster dito sa loob ng mansyon at alam niya na kung sino ang nasindak natin. At grabe nga kasi talagang kinagat-kagat niya ang ating pack member.
Pero
Syempre, hindi magpapatalo ang ating cyber. Talagang nilafang niya din ang ating monster.
Oh no!
Dahil Halloween na nagsisilabasan na nga po ang mga Halloween mask.
At
Syempre, bumili si mama niyan para takutin ang ating pack members. At syempre, disinfect muna natin to kasi nga ilalapit natin ito sa kanila. Si mama nga yung mananakot sa kanila kaya ayan, for the try muna siya.
la
O, diba? Bagay na bagay. Dalawang colors din nga pala yung binili niya, isang orange at isang red.
Shed
Syempre, isa lang yung ulo niya kaya si ate siya na magsusuot nitong isa kahit nasa likod nga lang siya ng camera. Una ang ginawa ni mama ay sumilip muna siya at tingnan niyo naman ang mga chismosang marites, talaga nagsitayuan agad. Maya-maya pa pinasok na nga sila ni mama at ayan talagang pagapang ang pagpasok niya para takutin nga ang ating Chanel. Kasi alam niyo naman na Chanel talaga natin ang sobrang matatakutin dito sa ating pack members.
kasi
Medyo confused nga siya kasi alam niya si mother niya to, pero medyo takot din talaga siya kasi nga ganun yung face.
medyo at
Nung sinunggaban nga siya ni mother, ayan, nagulat talaga siya te. Kada ibuot, kada panggugulat nga ni mama, nagugulat-gulat siya, pero tingnan niyo parang maamo-amo din talaga siya kasi nga nakikilala niya itong mother niya.
uma
Talaga nga lang mas nananaig yung pagiging takot niya, pero sa totoo lang alam niya naman na ito yung mommy niya. Kaya tingnan niyo talaga nakababa yung tenga niya at may pagsalubong effect pa nga po siya kahit takot siya.
kaya eh.
And alam niyo ba nung time na to ay umiihi na po talaga siya sa takot at sa tuwa.
Siya
Sama-sama na po yun. Ito naman si Hercules, gusto siya agad yung lalapitan kaya ayan pinuntahan agad siya ng mommy niya.
pero
Pero uh, effect nga ito sa kanya, talagang gusto-gusto lang niyang amoy-amoyin.
pag
Kapit kay Thunder, ganun din nga siya, medyo takot lang nung una pero mas sinichika niya yung amoy nito.
syempre
Siyempre ang Snow White natin, alam niyo naman, napakabait kahit kanino, kahit nga sa monster, kinikiss pa niya te. Kaya naman ay na ginawa sa kanya ng monster, kinagat siya.
kaya
Hindi na rin nga natakot itong ating mga young adults, itong si Robin at saka si Bordags. Wala naman yata kinakatakutan itong mga to eh. Inamoy-amoy nga lang din nila yung mask, buti na lang nga talaga at na-disinfect natin.
to
Dalikan pa nga ni Mother itong si Chanel, tingnan nyo talaga nakabukaka pa siya. Pero alam nyo naman na hindi lang si Chanel ang matatakotin dito, pati na rin itong ating Olaf.
pero
Kaya naman isa pa rin siyang confused na confused kung sasalubong ba siya or matatakot.
kaya
Kasi syempre nasa-sense naman nila na ito yung mommy niya dahil nga sa amoy. Pero bakit daw ganun yung face? Pero nung mangatngat nga nga ng konti yung daliri ng mommy niya, ayan tuluyan na nga siyang sumalubong at nginatngat din siya ng monster. Syempre, walang effect din ang pananakot effect dito sa dalawang hotdog na sunog. Baka nga iniisipan nila pagkain to eh, kaya yan inamoy-amoy lang din. Maya-maya pa pinagtulong-tulungan na nga nila itong monster nung ma-corner nila. Memang di takot itong si Chanel, pero kapag ginulat mo naman talagang napapababa siya. Nakalmot niya tuloy ng very light ang mommy niya. Ito naman si Mustang, syempre wala din takot talaga, parang nga nakikipaglaro lang siya.
ito siya
Ganun na rin dito kay Kelvin, Diyos ko, parang wala namang effect ang ating pananakot today eh. Ito naman si Leon, taga Mindoro to, kaya sanay na sanay na to sa mga monster. Charis. Hindi rin nga kasi siya takot kahit nilafang na siya ng monster.
is
Si Athena naman kanina pa nga nakasilip at nakalabas yung nguso niya. Talagang ready ready nang umamoy. Nakababa pa nga yung tenga niya, be. Talagang happy happy pa siya sa monster, ha. Ito naman si Mother, binalikan niya pa nga itong si Mustang kasi nga inaamoy at kinukulit-kulit siya.
ha
Pero bigla nga nangalawit ng kamay itong si Mustang at ayan, be, nahila yung kanyang hikaw. Sa sahig na nga niya nalimot yung hikaw niya.
sa
Grabe naman ang sakit no, natanggal yung hikaw, diba?
ba
Nahila nga kasi ni Mustang yon nung kinalawit niya itong mommy niya. Ayan, di na tuloy niya ibinalik kasi baka mahila ulit.
this
Deserve. Takutin ba naman daw kasi siya. Next naman nga Itong si Snowy at alam nyo ba hindi din siya natakot talaga at nakipaglaro pa nga siya.
Siya.
Minsan nga lang mag-play-play itong si Snowy, tingnan nyo talaga may patalbog-talbog pa siya kahit napakalaki niya. Wala rin nga tayo nakuha reaction dito kay Juno at Tos. Syempre naman kasi chill na chill lang sila palagi. Isa pa nga sa mga chill nung umpisa itong si Malia at si Cyber, kaya naman pinasok na sila ni Mommy.
Isa.
Alert na alert nga itong si Malia agad tumayo para mangulit, pero itong si Cyber hindi niya talaga bet, kaya tingnan nyo naman talagang lumingon agad siya palayo. Hindi ko nga alam kung natatakot ba siya or nabibwisit lang siya kasi sino ba namang maniniwala sa ganitong pananakot.
Yo.
Habang si Malia nga tuwang-tuwa doon sa ibabaw at nakikipaglaro pa sa mommy niya, etong si Cyber medyo nabibwisit na talaga. Paano ba naman kasing hindi, eh inaasar siya ng mommy niya, hinahawak-hawakan yung paa niya at alam niyo naman na ayaw yun ni Cyber.
Ka.
Ito naman si Malia, tingnan niyo talagang lumalabas yung pagka-goofy.
Min.
Minsan lang yan, kaya enjoy niyo ng mga videos na ganito, nakikita niyo naglalaro-laro si Malia kasi bihira lang talaga siya makipaglaro.
Kasi.
Kasi nung mapansin niya na may camera, ayan lumingon na nga lang siya palayo. Ayaw niya kasi talaga sa camera. Ba itong si Cyber naman talagang buwisit na buwisit na at ayan lumalabas na yung mga ngipin. Hanggang sa sinunggaban na nga niya totally itong ating monster, o diba deserve kasi naman kulitin ba daw siya. Pilit nga talaga ni mamang hinahagip-hagip yung paa niya, nang haasar lang at syempre ang Cyber natin asar na asar. Dito naman tayo sa dalawang sobrang kulit, kay Queen Blue at kay Mishka. Hindi na nga pumasok si Mother sa loob kasi baka syoktayin lang sila ng dalawang to.
At
Last but not the least si Hercules, pumasok pa nga si Mama para makita ko na magiging reaction niya, pero parang hindi pinapansin ni Hercules ang monster nung una. Wa-effect nga lang din sa kanya at mas gusto niya nga lang amoy-amuyin. Medyo nainis na nga si Hercules kasi nga ang ginagawa ng mami niya, kinukulit-kulit lang siya. After nga nun, ayan for the pagod naman ang ating monster, kaya tinanggal na niya ang mask niya at nagpakita sa ating pack members.
para.
Parang mas natakot pa ang pack members natin nung matanggal yung mask, charis. At ayun na nga, wala na masyadong natakot sa ating pack members. Yun lang muna for this year's Halloween. Pero hintayin nyo guys, mananakot pa tayo sa ibang araw.